Mga katropa, mga katropa, mga gwapo, mga gwapa, kapwa ko tsuper, driver, mga driver dyan, nag-drive private man o public, ano, na vehicle. Ito po ang panawagan ko para po sa atin ito. At siyempre, para din sa kinauukulan, sa LTO, MMDA, sa ating mga gwapo at magagandang mga senador, congressman. Sana naman po, bago kayo pataw ng pataw, palaki ng palaki ng penalty sa mga huli, sa mga tsuper, sa mga driver, ayusin nyo po muna yung mga traffic sign nyo po sa mga kalsada. Taas kayo ng taas ng ano, ng penalty sa mahuhuli. Ginagawa nyo kaming gatasan eh. Nilagay po kayo dyan ng gobyerno para po ayusin ang batas trapiko at magserbisyo sa mga driver. Kasi po, yung sasakyan po natin, nakarehistro yan taon-taon, nagbabayad po yan ng tax sa ng rehistro. Ang driver, ganun, nag-renew din po yan. May budget din po kayo para sa gobyerno, nakalaan yan sa Department of Transportation, sa MMDA, mayroon din yan, sa LTO, mayroon din. Hindi po kami gatasan. Ngayon po, pataas kayo ng pataas ng huli na penalty sa amin. Hindi po naisip kung bakit marami pa rin nahuhuli. Kahit kayo mo 1 milyon na may mahuhuli pa rin. Kasi po, yung kalsada nyo po, makukonfuse kami mga driver, nakukonfuse po kami. Ang liliit ng sign nyo. Maswerte ka na kung may sign na maliit pa, mga bond paper kalaki pa. Pero karamihan ng kalsada nyo po, national road man, street road, o anong kalsada pa man, wala mga sign na no left turn, no right turn, one way, U-turn. Wala, kahit sa EDSA lang eh. Ang U-turn nyo napakaliit. Pag tumatakbo ka, pagkasunod mo yung mataas na sasakyan sa'yo, hindi mo na makikita. Nakaapak yung pala, nakaapak ka na pala, sa solid lane na pala. Approaching ka na pala sa U-turn na yon. Tapos pag ano ka, mahuhuli ka. Eh kung sa taas ang sign nyo po, malaki yan, sa taas na nakalagay yan. Makikita ng ano, lakihan nyo. Sino ba namang driver ang gusto pumasok? Kaya ay mamuhuli siya ng 1,000, 500. Di ba? Napakahirap po magbiyahe at magmaneho bilang isang tsuper. Di ba? Naku-confuse na po. Tatanong niyo sa sarili niyo, bakit marami daw driver na pasaway? Ito, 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 ganun. Tanong niyo po sa sarili niyo, kayo po mismo magmaneho. Tagal yung driver niyo kayo magmaneho. Kaya driver niyo po mismo magmaneho po, hindi kabisado kalsada. Alam niyo po sa Metro Manila, kasi ang sulok ng Pilipinas o sa mundo, hindi mo kailangang kabisaduhin ang kalsada. Ang takbo mo naman straight eh. Going straight, left, right, di ba? No U-turn.
No parking. Yun lang naman eh, mga signage. Pero ang kulang is signages, sign, wala kayong mga traffic sign. Paano naman malaman niya na one way? Minsan, ang enforcer yun, doon po sa Bukana, sa dulong-dulo. Eh, dapat sa Bukana yan eh. Wala na kayo nakalagay na one way yan. Tapos, ano ho, lahat ba ng lugar sa Pilipinas, kabasaduhin ng isang driver? Balik pa sa Makati, ano ba yung local na batas nila dyan para sa trapiko? Yung Pasay, kabasaduhin din nila yan. Kung ano yung batas trapiko nila. Yung Parañaque, ganun din, kabasaduhin ng driver ko. Wala po yan sa kinuha namin exam nang kumuha kami ng personal license. Na lahat ng city, kabasaduhin mo kasi ang city, ang local government, iba-iba ng batas na pinapatupad. Ang importante lang po yun, lagay kayo ng klaro at malaking sign na makita namin driver na no left turn, no right turn, no U-turn, one way. This lane is for U-turn only, approaching U-turn, ganun. Makita po namin, sino po naman yan? Siguro po nagawa niyo po yan, 95% ng huli, mawawala. At magbawas na rin kayo ng enforcer. Kasi kami po ng driver, marunong naman po magbasa yan eh. Marunong po yan magbasa. Pero kahit sa sitwasyon ngayon siguro, sa kalsada natin, EDSA, saka sa lahat, kahit doctorate degree ka, master degree ka, degree holder ka, malilito ka, ma-confuse ka, magiging tanga-tanga ka lang sa kalsada, parang, di ba? Kasi, hindi ko alam kung sinasadya niyo po yan, para naman sa, hindi naman po na para ma-confuse ang driver, malito siya, may uhuhuli kayo. Kasi yung enforcer nyo, parang nakakalito, andun sa nakabang sa dulo, para kaming sinisilo nyo kami na parang isda. Di ba? Hindi mo nga alam, nakaapak ka na pala sa solid lane eh. Kasi wala naman ka nakalagay sa taas na sign na, oh, this lane is for an only. Di ba? For U-turn only, for left turn. Di ba? Hindi naman nakikita yan eh. Alam niyo po, sa isang driver, yung 500, 1,000, gaano kalaki? Ilang anak ang mapakainin yan? Ilang araw na lang kainin yan? Tapos, 1 milyon po yung penalty niyo, hindi po mga ano yan. Kasi ang problema po sila makita niyo, ang problema niyo po ay sa inyo. May budget po kayo dyan galing sa gobyerno. Department of Transportation. Hindi niyo po budget na kukunin sa amin na parang gatasan kami ng gatasan. Maawa naman po kayo sa amin, mga gwapo, mga gwapa namin mga senador, mga congressman, sana makita niyo po yan. Tapos magtaka pa kayo, porket marami pa rin driver na nahuhuli. Kasi po yung mga kalsada niyo po, nakakalito. Punta ka ng Parañaque, iba yung ano, punta ka ng Pasay, iba, sa Makati, iba, sa National Road, iba rin, di ba? Okay naman po iba-iba, marunong naman po kami magbasa eh. Lakihan niyo po ang sign niyo po. Bakit ang Jollibee sa McDo? Kitang-kita ang sign sa EDSA? Nakapansin-pansin? Hindi naman Department of Transportation, dapat wala yung mga signages nila, yung mga sign nila yan dyan. Dapat sa traffic na yan dyan eh. Pero makita mo ang sign ng MMDA, Bus lane. Kasi laki ng bond paper. Sus, paano naman makikita yan? Paano mapapansin niya pag tumatakbo ka? This lane is for U-turn only. Paano makikita yan? Ang liit-liit tapos sa baba pa, wala pa sa taas. Ibang nag-drive ka, ang focus mo, nakatingin ganyan, no? Hindi ka naman nakatingin sa baba sa kalsada eh. Nakatingin ka doon sa harap mo, saka sa left and right mo sa side mirror para baka makasagi ka. Di ba ba? Hindi mo kailangan kabisaduhin ang local rules o batas ng traffic po ng bawat city. Kasi pare-pareho naman po yung sign ng no left turn, no right turn, no U-turn, bus lane, one way. <clears throat> Pareho naman po, alam naman po namin yan. Ang problema lang po, lagyan nyo ng klarong sign sa lahat ng kalsada, sa lahat ng street nyo, mapaliit man o palaki, mapa barangay road man yan, national road, highway, lagyan nyo po. 101% po sigurado po ako at alam ko agree po kayo. Mabawasan po ng more than 90% ang mahuhuli. Kasi sino ba namang driver ang gusto mahuhuli? Wala pong driver na gusto mahuhuli po. Wala pong driver na gusto mahuhuli. Ngayon, kung may pasaway talaga, laki-laki ng sign nyo kasi laki ng plywood, tapos pumasok pa rin sa'yo, alam mga one way, yun talaga. Ipinalty mo kahit isang milyon, pwede. Di ba? Hindi mo naman kailangan, parang sinabi nyo, naghugas kamay lang kayo lagi eh. Lagi lang sa driver ang sisi, ang sisi. Pero ang palpak talaga ito, ang kulang talaga rito is yung mga sign nyo, which is trabaho nyo po dapat yan. Hindi ba kayo nalagay dyan para gatasan po kami mga driver? May budget po kayo sa gobyerno. Nilagay po kayo para ayusin ang batas trapiko, para maayos ang flow ng traffic. Di ba? Na pinag-drive ng mga driver. Hindi po nalagay kayo para gatasan kami ng gatasan. Bakit? Ang budget niyo po ba sa amin ba nanggagaling? Kasi nasadya niyo po ba yan na wag lagyan ng mga sign yung mga kalye nyo, tsaka liliit ang sign nyo, para ma-confuse kami mga driver, para mahuli kami, malaki ang budget nyo. Sa amin, ganun po bang sistema? Ano ba kayo? Parang private company na rin? Na yung sa amin nakasalalay ang income nyo, kita yung sahod nyo? May budget po kayo sa gobyerno. Ang gobyerno po ang ano po sa inyo, ang nagpapasahod, ang nagbabudget, doon dapat manggagaling ang budget nyo. Di po ba? Yung mga ilaw-ilaw nyo po sa kalsada dyan, yung gitna-gitna mag-ilaw, hindi naman po mahalaga yan eh. May guhit na yan, alam na po namin yan eh. Bago nyo pa pagandahin yung ibang accessories nyo po sa kalsada, dapat, pinaka-importante po sa driver is yung sign. Di ba? Kasi diyan po kami nahuhuli, diyan po kami nagagatasan eh.
Dapat yung budget nyo po yan sa mga ilaw, ilaw, ilaw sa kalsada, sa gitna ng kalsada, may mga kulay green, kung anong kulay, may kulay blue pa, na reflector. Eh kung ginawa nyo mga sign yan, lakhan nyo yung mga sign nyo, taasan nyo yung mga sign nyo, eh di hindi kami nahuhuli. Di ba? Maganda sana ang flow ng traffic. Yun dapat po sana ang gawin nyo. Pakiusap lang po, sana po mapansin nyo po yan. Eh, wala pa kung ano, hindi po personal yan, pero yan po ang katotohanan. Hindi na po kailangan na ano pa. Di ba? Kasi yun, dun ang violation eh. Oh. Pag nagawa niya po yan, sigurado lahat po masaya. Masaya po yung transportation office, masaya din po yung mga driver, lahat-lahat po masaya.